Yan po mga kalingap, mga kabente. Lalo na po ako ngayon sa sentro na po ng bayan po ng Basod. Dito po sa binibilhan ko po ng grocery. And napakamura dito ng mga bilihin, lalo, lalo na yung bigas. Nandito po ako bumibili. Ayan si boss. Ay madam, maano po ako ng ano? Ng dalawang sako nitong bigas. Dalawang sako. Ano kaya ito sa motor ko?
Dalawang kalahati, di bali is 50 kilos.
Oo. Tapos, maano ako ng grocery. Maano din po ako ng biskwit nila. Yung kasi mga bata, biskwit. Mas maano din po ako ng bigas. Ayun ng ano, sukal. Ayun ang kape dito.
Isang pulang camel, tapos dalawang
Noodles. Tapos itong Bear Brand. Ang gatas ng bata. Kape. Maano din po ako ng dilata. Yan, ito na po yung dalawang sako nito. Tapos yung grocery sa mga bata. Nagbili din po ako ng diaper para dun sa baby. Nakakatawa yung baby kasi 1 year old pa lang po. Grabe, marunong na kumain ng mag-isa. Marunong kumain ng nagsasarili na pati pag-inom. Uy, ito na po yung ibibigay ko na sa mga bata. Sir ba ito?
Yung sa mga taga-Basod, ayan, mga naghahanap kayo ng bigas, murang bigas. Dito lang po yan sa may Mangkabayan Road. Ayan. Mura po ang bigas dito. Ayan, maraming salamat kay Sir. Ayan, ito po yung kay Chloe Store. Ayan. Ang mga bigas po dito ay kalidad at mura. Ayan. Kaya mabilis maubos yung bigas dito. Ayan, ito na po yung bibigay ko dun sa mga bata.
Aray no, sir.
Uy.
Banes na. Okay.
Ayos ah. Salamat. Yan, ito na po mga kalingap, mga kabente, yung bibigay kong grocery dun sa mga bata. Sige kuya. Bro, salamat. Yan, salamat. Yan po mga kalingap, mga kabente. Hatid ko na po yung dalawang sakong bigas at grocery dun sa mga bata.
Sa lansangan na di napapansin ng karamihan, ngunit sa lente ng iyong dala-dala, nagiging pag-asa at saya para sa iba. Mr. Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong ng walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa gitna ng bawat kuha, totoo ang bawat luha ng mga taong natulungan mo. Talaga, hindi mo lang ginagawang palabas, ginagawa mo ito dahil may malasakit ka sa iba. Mr. Bente Boy, sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat click. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mr. Bente Boy, Mr. Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong na walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat click. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mr. Bente Boy, Mr. Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong ng walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa lansangan na di napapansin ng karamihan, ngunit sa lente ng iyong dala-dala, nagiging pag-asa at saya para sa iba. Mr. Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong na walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa gitna ng bawat kuha, totoo ang bawat luha ng mga taong natulungan mo talaga. Hindi mo lang ginagawang palabas, ginagawa mo ito dahil may malasakit ka sa iba. Mr. Bente Boy, sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat click. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mr. Bente Boy, Mr. Bente Boy, sa likod ng bawat kuha, tumutulong na walang kapalit. Bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa bawat vlog mong puno ng malasakit, may aral sa likod ng bawat click. Hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay.
Tulong na lang ako to eh, dito. Buti nagkasya sa motor.
Mm.
Sige. Nag-ano din po ako ng diaper tapos tama medium. Tapos ito.
Hmm. Ayan, mga ano.
At ate, pasarado na lang. Yan. Yan, di mo na yung matumba. Okay na yan. <clears throat> Uy, mas... Grabe oh. Masaya ng mga bata. Ano? Masaya kayo?
Opo.
Ay, grabe oh. <clears throat> Meron pa kung ano sa inyo. Oh. Ano ito?
Diaper.
Diaper. May dala din ako sa inyong grocery. Ito. Kasi ito gatas oh. Oh, may asukal na yan. Kompleto na yan.
Salamat po. Salamat. Salamat po. Salamat.
Hindi may bayad yan. Ang kapalit niyan ito oh. Payag ka? O ito na lang si baby oh. Mm. Mm. Ay grabe, biglang nagdagdag yung mga aki. Yung mga bata.
Bakla, ay nini.
Yung lima naging 10. Oh, bigyan nyo ng tigi-isa. Oh. Mm. Oh.
Bravo daw may. Ay, EJ, sa imo. Ayun ha.
Mm.
Iwan. Iwan. Bigyan mo na si Iwan ng ganyan.
Yung mga bata oh. Mm. <clears throat> Itong ibang mga bata, mga pinsan. Ang mabait din ito kahit
Maayos, ako maayos. Oh. Yan na, samuya. Sino nga may wala pa? Oh, tinanong si Prince ang Mayo.
Mm.
Prince ang ulo.
Kaya sir, ano na din yan, malaking tulong na din yan dyan sa mga aki.
Sa mga bata. Mm. Mm. Okay lang kahit wala kayo.
Okay lang po yan sa amin.
Mm. Ayan nyo, pag nagkameron ako sa ano, malapit mo na ba ang Pasko, ano? <laughs> Iyo. Kaso 20-20 lang, pwede na ito. <laughs> Mm.
Oy. Uy, mahulog ka. Mahulog ito sa bata sa ano.
Kuya.
Nene, Nene, pahingi daw ako. Pahingi. Uy, yan pa. Wala ka na, okay lang. Hindi, biro lang.
Uga pa siya.
Grabe, mabait nito kahit ano na eh.
Ay, salang na.
Mm.
Salamat mo nito.
Oo.
Salamat po.
Mm.
Salamat po.
Mm.
Salamat po. Salamat po. Salamat po.
Mm. Masaan yung tiyo ninyo? Parang may ano ah, may benefit.
Ayan po. Oh. Ayan po.
Mm.
Ano po yung tulog kanina?
Ah, yan yung tulog. Tapos itong isa,
Lalo ko sa pagkaturog ka nakatuwad.
Nini. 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 Masaya ka? Ha?
Bubuksan.
Mm. Eh, bubuksan daw ni Kuya. Bubuksan daw. Sige na, sige na.
Gusto ko sa bubuksan.
Mm. Ah, kung mabukas. Oh, makuha na.
Hulog. Mo na mo. Wait. Namit.
Sige na, subo na.
Kaya siya madakon.
Mm.
Wala, hindi ka pwede.
Mm. Mm.
Namit. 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 Salamat po. Salamat po dito ha. Salamat po.
Mm.
Hindi po kami makakalimutan sa inyo.
Anong pangalan ko?
Ito alam.
Ako si Kuya Jayson. Kuya Jayson.
Ha?
Akala ko lima lang kayo, bakit nagdoble? 2, 4, 6, o 7 na.
Pwede po mamin tinda.
Ta, binigyan mo din sila. Mm, okay lang sa inyo.
Apa.
Mm.
Para sabi ng pagkain sa mula eh.
Ay, ay siya, binibigyan din kayo. Very good. Binibigyan din kayo nilang pagkain.
Apa.
Kaya binibigyan nyo din. Very good.
Dala akong batag.
<laughs> Nini, may gatas ka dyan ha?
Ha?
Gatas? Nini, may gatas ka dyan. Tapos may diaper.
Bahay. Jita.
Tutoy, kanta daw, kanta. Sa'yo na yan.
Ang pangalan mo po?
Kuya Jason. Tutoy, kayo, ikaw na yung bahala na, kayo nang bahala dito sa dalawang sakong bigas ha.
Si Papa namin dito, dito.
Ha? Na si Papa nyo mauwi na yun. Grabe ang saya ng mga bata kahit po na yung sa simpleng pagkain lang po yung naibigay po natin. Tapos bigas, grabe po ang saya nila. Kahit po ganyan ang pamumuhay nila. Yung mga bata oh. Uy, Nini.
Ano pagod? Ano pagod ako?
Ano pang ilan na yan?
Pagod.
Pang ilang biskwit na yan, Nini?
Isa pa lang.
Tulo.
Pagsalong, pagsaro pa lang yun.
Tulo talaga.
Ano? Oh!
May dilata din doon na. Kasi may noodles, may mga biskwit, dilata.
Apa. Ano pa? Lahat tapos nirarawan na ni Angel.
May gatas, asukal, kape. Wala man yata sa inyo na kape.
Nirarawan na ni Angel.
Ah, nakape kayo?
Nirarawan pa lang po mo, mami. Brand.
Sige na. Mangi ka pa?
Opo daw.
Sa susunod, anong dadalhin ko sa sunod pagbalik ko?
Ang Bigo.
Ha? Meron na doon sardinas sa ano, sa binili ko.
Ganito din po.
Ah, ganyan din.
Kan pa.
Tara na. Sama ka na. Tara. Iba-iba na sa kuya, oh.
Vitamins pati iyan.
Ah, nagba-vitamins?
Payat po baga ka. Ano po kayo, hali po kayo sa kalintura. Ang taba po yan kaso nagkalintura, nagpayat.
Isa mo lang nakuha ko.
Bakit, Toy? Malungkot ka? Toy, ba't malungkot ka? Gusto mo pa? Ha? Ba't malungkot ito?
Isa man lang. Isa man lang yung nakuha ko. Isa lang nakuha niyan.
Oh, sige, bigyan mo pa ang isa.
Oh, meron na po siya.
Meron ka?
Bako na po yan na ano.
Sige, bigyan mo. Sige, bigyan mo. Madala na lang ako susunod.
Pagdan ako. Bigyan mo din daw ako.
Ako na ako na na.
Kuya.
Kasama ko si, ano, Alvin.
Baby bagay.
Dayan, dayan, dayan. Balik kan.
Sino? Salamat po.
Salamat po.
Salamat po. Salamat po dito.
Salamat po. Salamat po.
Salamat po dito sa binigay ninda po.
Salamat po.
Welcome.
<laughs> Pati siya na ano kanina po to. Ito. Uy, magkaroon ko magkasal.
Ay, inabot na po ako ng ulan. Tutoy, pasilong muna ako ha.
Papa. Ano naman ito magtulong?
Walang bayad.
Wala po.
Kala ko may bayad.
Ayun na po ang bayad.
Tutoy, malilate ka na. Malilate ka na sa date mo.
Plastic.
Ano kayo, kambal kayong dalawa? Kambal? Ha?
Hindi po.
Bunduwa daw.
Magkapatid po ito, oh.
Bunso po ito.
Ah, bunso.
Bunso.
Hindi. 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 Hindi.
Ano? Palagi daw yan. Basura. Ano po, ama? Palit ni nani. <laughs>
Tutoy, ilang araw ninyo itong bigas na ito?
Siguro po
Sarong bulan.
5 buwan po. Tipid mo po kami sa bagas.
Minsan.
Abutin lang ito ng isang buwan sa inyo.
Opo. Ina lang pong 2 kilo. Bebe! Dapat 5 buwan. Kasi nga 6 na buwan po.
Mama.
Masaya man kayo dito?
Bebe, ano si... Ha?
Masaya man kayo dito?
Opo.
Opo.
Alat ng Tapos kita ko dahil.
No, kakasura.
Ay, pambira, marunong na din pala yung mag-inom mag-isa, ano?
Opo.
Ibig sabihin, hindi na nagchuchupon?
Labusi. Hindi na po yan.
O, hindi na nachupon?
Sa baso na po yan ano.
O, sa baso.
Baho.
Isang taon pa lang siya.
Baho! Bato, di na uminom. Si Eddie.
Sige na, sige na.
Naya!
Mag-break ka na lang. May diaper ko.
1, 2, 3.
Bakit hindi ka binigyan ng iba? Sabi daw po, bro. Basura.
Gusto mo pa, Nini?
Kanina sa likod.
Tubig?
Ha? Ayaw na daw.
Ibig sabihin to, itong kapatid mo, pag tinitimpla mong gatas sa tsupon,
Dahil na po, sa baso na po. Marunong po siya mag-inom sa baso.
sa baso, paano pag gabi? Kanom ng gatas sa gabi.
Sa ano po? Ano po, tinapay na lang po kinakain.
Ah, sa gabi. Tapos papainumin nyo lang ng gatas sa gabi. Sa baso.
Ay, ano po?
Grabe ano.
Prince!
Mama na ko
Prince!
Yung iba, 3 taon, 4 na taon, nagdididi pa.
Prince! Prince!
Samantalang ito, isang taon pa lang, sa baso na nagchuchupon.
Alin po?
Kung bibila ng chupon, pwede pa.
Ha?
Chupon.
Ay, ano po?
Bibila ng chupon, pwede pa. Hindi na.
Bawal na po.
Nasanay na siya sa baso.
Nasanay na po siya.
Paano pagagabi?
Ano po?
Baka magutom.
Biscuit lang po. Biscuit tapos, ano? Prince! Tinapay. Ay, biscuit tapos ano?
Ano?
Nagpapansin po sa inyo.
Nabot na po ako ng malakas na ulan. Mahirap pag may ganito pong kalamidad. Tapos walang kasama. Buti na lang po may mga kapitbahay na nagmamalasakit dito sa mga bata. Ito po yung bahay nila.
Ayan na nga, oh. Good. Ay. Ano lang pa rin?
Kawawa itong mga bata na ito.
Tayo alis tayo. Na ba? Ano ito? Ano kuya?
Tara, karga. Papaloy natin na. Oh. Oh, pinalo ko na si Kuya, pinalo ko na. Pinalo ko na si Kuya, tingnan mo. Sino nang away? Sino nang away ito? Sino papaluin natin? Sino?
Ini po.
Sino? Ayan na, sige na, sige na. So, Itong batang ito. Tingnan mo si Kuya, tingnan mo si Kuya mo. Ay, tingnan mo si Kuya, oh. Tingnan mo siya ni Kuya, oh, laki na, oh. Oh.
Busog na po.
Busog na. Ay, tas ito pa. Sino ito?
Sinano po.
Ah, ano? Kuya mo na, ya mo na. Sige na, punta na kay Kuya.
Tara na.
Kay Kuya. Pinapayak niyo ay.
Manamit
Aper! Aper!
<laughs> Nahagad. Pero na. Pero.
Eh, bakit nag-iyak?
Hindi po siya sanay sa mga tao magkarga.
Ay, isa na yung karga.
Hindi siya sanay. Takot pa pati siya. Ay, hindi ko man tuturi. Turi ka naman na. Mana!
Tara na. Mukha kami? Ha? Magkamukha kami?
Magkamukha kayo.
Na, si kiss sa papa, dali. Kiss sa papa.
Okay na daw si Papa.
Kiss na. Ah, hindi mo naiiya lang yan. Ay, mababa ka? Mahulog daw, mababa.
Try niyo po si Angel.
Mm.
Nag-iyak na.
Nag-iyak si Angel. O, ini na lang si Angelo.
Jake.
Angelo.
Dahil po.
Ito yung nawawala kong anak.
Si Jik Jik po yan. Si Jik Jik. Jik Jik po. Ito po, tinano na lang.
Totoy, ibig sabihin dito, nagkakasya lang kayo dito kayo, tabi-tabi kayo dito.
Ito?
Dapat may sarado kayo dito.
Meron po.
Ah, may sarado man kayo, may sarado man.
Ko pa kayo.
Sino kasama nila? Sila-sila lang.
Jing, tawag ka.
Ah, may saradong trapal.
Maliligo man po si ate.
Makiate pala yan.
Di ko mamin po yan tugang.
Pinsan.
Hindi din po.
Ah, kapitbahay.
Kapitbahay lang po.
Anong pangalan mo? Marites.
<laughs> Marites.
<laughs> Oh, Marisol.
Marisol. Ay, Martis. Si ano po? Jane.
Na Jane.
Jane po ang pangalan niya.
Saan ang bahay niyan?
Diyan po sa may kabila.
Ah, sa kabila. Ah, anak ka pala ni Francia. Bunso. Kapatid mo?
Pangalan ko.
Alin kabila?
Ano to?
Totoy, paano pa nagkakasakit yung kapatid mo? Ikaw lang din na nag-aalaga.
Tinatabangan po ako nito.
Ah, oo, ni...
Ni Tito Box. Tinatabangan din po ako mag-alaga nito.
Uy, mapunta na din ako ha.
Ano yung sasabihin? Salamat po. Salamat din po.
No, yung mga kapatid mo, bantayan mo ha.
Opo.
Pagbalik ko, mabili ulit ako ng maraming biskwit, ano?
Papa. Wala ko tinapay, biscuit pala.
Tinapay, anong klaseng tinapay ang gusto mo?
May palaman.
Yung may palaman na bato?
Dahil po, peanut butter.
<laughs> Ah, peanut butter, sige.
May palaman.
Malayo kasi binibilan ko na may peanut butter eh, dun sa, ano, Alawihaw.
Aliw.
Totoy, huwag ka muna mag-ano ng bronze.
Ha?
Naglalagari na, oh.
Ha? Ano? No, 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 tayo mo na daw yan.
Mm.
Oh! Maray ka na, ano, be?
Mm. Mm. Hingi ka na kay kuya mo.
Ini po yun.
Mm.
Ano na po?
Toy, mapunta na ako. Anong masasabi mo? Sa ulitin po. Mm. Hindi pa marunong mag... Oh, sige.
Kita po pagkain ito.
Ito si Nini. Anong masasabi mo, Nini?
Salamat.
Oh, grabe ko man, oh. Sino nagkape sa'yo? Ha?
Titingin sa cellphone.
Oh, man, oh. Mahirap talaga pag walang nanay. Sama ka na sa akin.
Sama na daw ito sa kanya. Naiyak rin
Maiyak. Hindi man, biro lang.
Oh my God.
Tutoy.
Sige na.
Mm. Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, ang bait nitong mga bata na ito.
Kain na muna.
Sa susunod, Tutoy, mabalik na lang ako, ha. Madala ko yung paborito mong tinapay na may palaman. Kung magkangkain ng tsokolate, oh. Naubos ang ipin mo.
Upo,
Ha?
Bawat click, hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mr. Bente Boy, Mr. Bente Boy, sa likod ng bawat buhat, ng bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba. Sa bawat vlog mong may aral sa likod ng bawat click, hindi mo lang binibigay, ikaw pa mismo ang nagbibigay buhay. Mr. Bente Boy, Mr. Bente Boy, sa likod ng bawat kuha tungo, bawat malasakit na iyong ginagawa, liwanag sa iba ang iyong dala-dala. Salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng pag-asa para sa iba.